Hello mga ka-Yumsters! Yum, yum, yum! Nandito tayo ngayon sa Rose and Grace Special Bulalo, ang 44 years old Bulalo Restaurant, ang pinakamatagal at pinakamasarap daw na Bulalo Restaurant here in Batangas. Alamin natin mula sa kanilang mga suki. Come on, come on! May family over here. Mukhang nag-enjoy. May istorbo ko po ang pagkain ninyo, ha. Pinakamasarap eh, no?
Talagang nilalasap ko, nilalasap, lasap na lasap.
Ay! Hindi yung father, ha?
Masarap.
Masarap. May gano'n, masarap.
The best bulalo.
Ganun. Paano ba talaga niluluto ang bulalo ng Rose and Grace? Halika, ating alamin. Pasok kami, ha? Hello, hello? Nanay Kunching? Nanay Kunching! Naku, talagang dinayo talaga namin yung iyong napakasarap na bulalo dahil hanggang Maynila umabot talaga ang bali-balita na ito ang pinakamasarap na bulalo. At pwede nyo bang ikwento sa amin kung paano nyo ginagawa ang napakasarap na bulalo na ito?
Binabantayan para hindi siya malustak at yung inaalisan ng mga bula.
Tsaka pangit din po pag overcook na yung meat, di ba?
Oo, ayan, dito yan.
Oo.
Oh. May utak yan, oh.
May utak, syempre naman.
Oo, lalong napakasarap niya kasi bagong patay yan eh.
Yes.
At saka ito, pag ang mga tao ay wala ritong bulalo, umalis.
Umaalis.
Oo, ayaw na kumain. Ang hinahanap ay bulalo.
Haggard. O sige, Nanay Kunching, okay lang ba sa'yo? Tutulungan na kita i-ready yung mga orders na yan. I-serve natin yan.
Pwede. Oo.
Tutulungan kita. Paborito ko to, pechay.
Pechay.
Yan, apat. Ito po.
Tapos lalagyan din ito.
Yes, ang ganda. Tsaka dapat mainit na mainit talaga ang sabaw, nunay. Ganyan kainit. Ang sarap-sarap. Ito na ang ating napakasarap at napakainit, napaka-fresh na Rose and Grace Bulalo. Tikman na natin, Yumsters! Yum, yum, yum!